Video ni Balager.
One kilo man surok
Ikabil.
Ay, wow, ang sarap!
Baka tatagyan pa na
Mas masarap kapag walang.
Ada na alayo nga tukmim? Basit lang. Mm. Karurwa da hospital ka no. Yun na. Meron siyang ano guys. Picnic sa ilog. Oh, Biyernes Santo. Apandag, picnic uncle. Picnic. O yung mga aso nila o lumalaban, guys. Ay, Diyos ko naman. Oh, palaban man siya. Oh.
No. Ay, nga nagpinta si Balay na up and down.
Sinot na pintas balay na?
Ni Christy.
Ah. Mag-hello naman kayo, ah, Doña Stella. Hello.
Yung pinaka, pinakamaganda.
Oh.
Hi!
YouTube atoy, oh, hello. Ayan, magpipiknik daw sila, oh.
Ako yung pinakamaganda sa kanila.
Oh, pinakamaganda daw. Oh.
Taon min dito, Jeng, di yan kompleto ata.
Madamdama pa yung bunso.
Nasa ano siya.
Hindi karayan tulatan ba?
Anong bunso?
Mas awan
Wala kayong bunso. Oh, lakad muna tayo, guys. Oh, yung aso tumakbo na. Sana all. Dito yung lalakarin natin, guys, papunta sa baba. Ayan, oh. Kukuha muna sila ng bayabas doon. Bayabas is life. May mga tae pa dito, oh. Oh, yung aso. Okay guys, um, update ko kapag malapit na tayo dun sa ilog.
Yan!
Hello family! Oh, hello! Ag hello naman. Ay.
Mag-hello naman daw kayo, ha?
Hello! Oh, ayan naman ang ginagawa nila. Oh, John Paul, naligo ka na? Maganda yung tubig?
Opo, maganda. Malinaw.
Mainit? Baka, baka naman hindi mainit.
Malamig. Malamig nga tito eh.
Super lamig. Yung aso din, oh, lamig na lamig na siya. Ayan.
Hindi kayo maliligo, tito?
Tinitignan niya yung ano, magandang view dito. Oh. Oh. Wala, nagpintas ito. Mm. Cagayan River.
Ay.
Barangay Dos Jones, Isabela.
Anamit. Ya. Parang walang signal ako ba o siya?
Barangay Barangay Maganda. Ito eh, Banger, di ba? Ano pangalan dyan sa kabila?
Payak. Ay, hindi ah.
Payak?
Di pangit po.
O, ito si Charlotte. Oh. Naligo na. Ah, sige, maligo na kayo dun sa baba ay.
Oh, awan video.
Oh, sige.
Awan, ang nakakita.
Sino ata?
Oh, yan.
Awan sunang.
Yun lang.
Oh, agtuno tayo ni. Karurwa da hospital ka, no?
Ay.
Oh, tilapia is life dito. Ano pa kayo mga handa natin? If-flex natin, guys. Ano kaya to? Adobo yan. Ito is ano, biko. Ito walang laman. Yellow. Kamatis, rice, oh, singkamas. Hello, Edward. Hello, Maymay! <laughs> Ernalyn!
Ito kami sa kuan.
Ano na?
Dilasa.
Edralin, tinagan na. Ha? Ernalyn, oh. Kasama natin si dito si ano, oh.
Liwan to.
Ernalyn. Oh, ni Lolo Berning. Oh. Hello, Lolo.
Hate na.
Malita mo may tidaliwanan?
Hate na jinagan.
Hi! Hello, Cholo. Oh, di ba? Ang cute-cute ng dog. Oh, mm. Oh, very cute naman siya, guys. Nandito lang siya sa ano, paligid. Baka nagugutom na siya. Gutom match na ata siya. Oh, ay. Or baka nainitan na siya, guys. Gusto mo nang maligo, Cholo?
Tangalatan dito.
Gusto mo pumunta dun sa baba? Ay! Gusto na niya mag-swimming, guys. So, gumagawa muna sila ng ano, bahay namin. Bahay namin. Maliit <laughs> lamang. Ayan. Hmm, digido ang ubing ni. Pambata talaga tong ano, guys. Ilog. Oh. Gararami da pa lang itikwa. Balay-balay.
Balay, balay. Merong bubon dito guys. Oh, may tubig.
Kuyang iner kumata, Domingo tata.
Hmm.
Domingo ba?
I-flex natin guys si Lon Lon. Oh, nagpapaka-superhero siya.
Mm, tinapay.
Ayan.
Wala kayo. Okay, tinapay.
Pinutol niya yung puno.
Kami na
Kumuha na siya ng permit sa D N R. Oh, ayan siya. Oh. Oh, napakasipag guys. I-mine nyo na. Char. <laughs> Single pa yan, oh. Single and ready to mingle. <laughs> Go Lon Lon! Oh, di ba? Ay!
Lala, okay na kan pa taga D I N R lupan, malay, in record ko.
Oh, ayan. Si Vice Mayor, ang kakampi niya. <laughs> Meron siyang ano guys. May backup siya.
Vice Mayor na. Board member pa ya.
<laughs> Si board member ang backup. Oh, ayan guys. Ang ganda. Guys, i-flex natin yung mga hindi pa kumakain dito.
Oh, hello!
Oh, oh, gugutom na sila. Grabe.
Oh, data ni kana ka mga gwapong gwapa.
Grabe guys. Oh, oh.
Oh.
Nagugutom na sila. Mm.
Oh. Well.
Sila ay mga ano, dukha. Charot! Ayan, oh, gutom much na.
<laughs> Nagugutom na sila, kain sila ng kain na.
Ano, tingnan ka rin, Tita Bel?
Chicharon! Pritong bangos.
Mad, madi, oh, ay, tinapay.
Tinapay.
Mm.
Wen, ingat ka lagi anak ko ah. Kung kunang nga raw. Wen, ma, kunang na.
Diyos ko, yung dalawang ba yung dalawang bata, oh, grabe eh. Bongga.
Awan, awan ni bagbagan pa kami. Friend ko yung tao.
Ano boy, gusto mo na maligo?
Yes.
Boy, girl.
Pero yung matan eh.
O, yung mga aso guys. Mm. Ang dami nila. Lima. Okay na guys yung ating ano, bahay. Oh, oh.
Panda nagalat ko dito. Sukato. Kalabahin na ka. Pinuno na ka ba lang? Kalabahin na ka. Oh. Nasyakatan. Nakalaglagan dagiti nga papawis nyo. Ikadtaw, sige, pram.
Takapay lang.
Apuram ta piduting ka.
Diyan ka muna.
Right.
Oh, sige, sige, magtrampoline ka.
Ay, internet. Dagtagin obe.
Ayaw niya. Independent woman siya. Ah, ayaw.
Papa mo.
Ala. Oh, magtrampoline ka. Sige.
Nam.
At magva-viral ka na. Sige, sige. Ala.
Papa mo.
Mali na kaya. Hmm, sige, dahan-dahan.
Hmm, adyan na lakay. Ay. Pante agrescue, pik-picnic da.
Oy. May ko galata ka na sa mriti Facebook ti ko nila. Bilag mo? Facebook ti
Ano tininumin Lon?
Mungkin na gini
Ha?
Ano tininumin nyo?
nangalak tiro tapong eh napan mo.
Ah, bilog. Ame, ame, ame ginatong mo.
Mm, bilog. Cheers.
Yamin nga.
Ba, makiliner, pag umatang tikwa.
Iparba mo pa Okay na.
Iparba mo pa atin na picturam.
Mm.
Pulutan na eh.
Tano damot ah. Oh, tano dyan, picturam tano damot ka makita mo ah.
Guys. Pulutan.
O, pulutan.
Naka, nalaman ko pala nandito sa San Agustin, sana ko ako nanay. Legal man.
one kilo lang, one point one. Sa tunod resan dajay mga seven to eight.
Bel, pagta ka magsubo.
Ang asin nga one kilo man surok ti like ay dress na.
Video ni Balager.
Ikabil ko yung YouTube. Mm.
Mm, YouTube na.
Subo kayo na ah.
Mm.
O, may may subo mo. Mm.
Ah, mm, ang sarap ng tinig.
Pigs. Oo, oh, sanip. Mm.
Ali bikal.
Ay, wow, ang sarap!
Baka tatakyan pa na lok.
Mas masarap kapag wala.
Nga nga na four kilos aja coba gina.
Nagpintas mi tini, anami ti Hindi ko ba tinakarami, dati ko na ko. Uy, dito ko ma di ko buko buni ah.
O, yung boyfriend mo, tawagan mo na. Ang ganda dito, oh, guys.
Ni binera ati taw tangaga, nabili sa bungso ba?
Mm.
Nakakanta.
Ang ganda. Oh.
Dito.
Dan Paul.
Wala na kayo dito, oh.
Malalim ah.
Malalim dyan?
Malalim.
Gaano kalalim?
Malalim. Punta ka na ah.
Ay, doon ako kay Tita Bel. Magandang position doon.
Ay, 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 ano, ano, ano.
Iniwan nila yung lakay doon.
Kunananta ka no? Kuna ka nomit ni Idong kami guys. Ay, bakit? Din kini Soria kit ag O O G T J ko ako nanan tumit ka no ngamin. Kunanamit ka ni Jo ano na. Kit oray mit ni Agi na pan nag O G T J ko ako nanamit ka no. Naglastok o kini.
Apantay ka latok, ma'am.
Yan. Lalalim lalim. Magnatayon.
Ito lang niya sa biglaing.
Hi!
Apantay ka latok, ma'am. Ito. Okay guys, kukuha tayo ng tukmim dito sa ilog. Ayan. Marami tayong makukuhang tukmim. Oh, ayan. Kasama natin sila, oh, mga friends. Oh, dito sa Jones Isabela. Oh.
Dito kami kumukuha ng tukmim. So, tignan natin kung meron tayong makukuhang tukmim. Clam.
Magaling yan si J B! Magaling yan si J B!
Baka may dasot tayo iti apo. Di pagalan tayo iti tukmim. Baka merong tukmim dito. Tignan nga natin kung may ano. Tukmim. Oo. Pwede kaya may tukmim kaya dito. Oh. Oo. Oh, yan oh.
Nasa eagle ni Tita.
Ano ti tukmim ita?
Tita, may eagle.
Hmm. Merong eagle. Nasaan yung eagle? Wala namang eagle. Oh.
Oy, linumbaan kan, Bel.
Oh. Dito tayo, oh. Kuha tayo ng ano dito sa may balete. Saan kukuha ng tukmim?
Itanay! Ijay asidig ti angangatan.
Maganda pala dito, oh, guys. Dapat dito tayo nag-swimming.
Ayan oh, yung kalapaw niya dyan.
Dapat dito pala tayo. Ang ganda rito, oh.
Dito kasi sinasabi ko kanina ah.
Oh, guys, tignan na naman sila. Nagsuswimming sila.
Ata ti lapa-lapa nga banbantayan da.
Mm. Ada nga tati maala, dari kita nga tukmim, oh.
Awan?
Oo. Oh.
Bato sa buhangin ti adda.
Sige, sisirin nyo. Baka may tukmim dyan. Sisid lang.
Awan kon aday.
Oh, wala, nagpinta si ito yung waterfall. Ada ti tukmim? Doon, oh, sa may ano, dyan, banda, oh. Sa gitna.
Ata banbantayan dami Tukuan dami ko nagtag, tutugaw dami ko.
Yung maliliit dyan. Oh, ito yung oh, river. Oh, Cagayan River. Dyan, dyan kayo. Punta kayo sa gitna. Parang bumaba na yung ano. Nag-landslide ata.
Ay, adagdat danong ide.
Oh. Hmm, nagpinta si ito guys ni oh. Mano tawin namin ito balete ito yan.
Danom-danom.
Nag-landslide at tipangin ni oh.
Agpurimis kayo na anada.
Hmm. Sige, kaya yo ata. Hmm. Anada?
Naiyayo!
Ada ti maalayo?
Ori na nung kasano may kayo mo may karin na nung.
Adami lata siguro. Tumpakalatan Doña Estela. Mm. Ito ni og swimming ka ni tumpakan.
Hello! Ayaw ko mag-swimming. Ang lamig.
Ay, madina kano kayo tag swimming yun.
Iitim na ako. Ay, grabe. <laughs>
Nagado titok mim, takit ka duami ni Wina Tagalal titok mim.
Mayroon ba?
Ada? Oh, may tag baraw-raw kano itanim.
Kaya man kidak kita rin, hindi na ako ni manong mo.
Ada na alayo nga tukmim? Basit lang.
May sa.
Mm.
<laughs>
Cholo, maliit pa? Maliit pa yung tukmim, oh.
Pambalasyan o pagbalasyan ng ganun.
Parang dugong lang. Ah.
Tao, di pang. Oo, taga taga di pang na kayo, karubada ka ko.
Ay! Nawala ata. Hindi ko na nakita.
Nere na ito na mangpay nga na ba no? Hmm, bayag. Muna pa yung ne.
Oh.
Ate, kain, kain.